I'ma let Kid be.
Tara mga pare, sumama sa biyahe ni Balbaro. Bahala na kung saan mapunta ngayong araw na ito. Tara mga pare, sumama kay byaherong Balbaro. Mula sa Bako-Bako hanggang sa patag na daan sa dulo.
Miss Rose po ba?
Rose po, Rose. Opo.
Okay sir, wait lang po, piniprepare lang.
Apo. Papunta pa lang po ako. five kilometers away po ako.
Okay sir.
Apo.
Okay po.
Okay po, sige po. Thank you.
Po. Thank you.
Okay po.
Gusto mong ano, i-push siya number fifty na kayo.
Ayan mga tropa, no? Uh, ano to? Oh, three hundred sixty-five lang yung fare.
Si number eight, sa diskarte para ano, and kailangan talaga ano, matutulungan siyang pag-ano.
Tapos dinoble niyan, may nakalagay na plus three sixty-five. Sabi rush daw, tapos tinanong ko yung pick up, cake daw, cake. Ah,
Kasi number three is talagang makikita ko talaga.
bali basic na basic lang to mga tropa. Basic na basic. Kasi si Missus, yan din ang negosyo. Ah, cakes. Kaya madaling madali lang to. three point five kilometers away tayo sa second booking. Maayos-ayos to. Kahit, kahit credit lang to, okay to. seven hundred naging ano eh. Tapos, malapit lang. Pindot kaagad ako eh. Sabi ko, laki na to. Para sa malapit na ano. Mamaya update ko yung update ko kung ilang kilometers lang. Okay?
Kasama ang tapang ng Dark Roast at
Sa loob pala tayo ng Green Hills, mga tropa, no?
Sana matulin lang yung paglabas ng cake. Kasi medyo mahigpit dito sa ano eh, yung mga guard. Pagka nag-cause ka ng traffic, pipituan ka kagad. Sana meron siyang uh, pick up area. O kaya yung drop off area, mga ganon. Para hindi tayo mag-cause ng traffic dito. Ingay oh. Ang ingay mo! Daming request! Dito siya sa loob ng promenade. Meron dito, meron ditong pick up area. Uh, promenade. Pepot, pepot! Yun, tawagan natin. Eh, emergency. Yeah.
Hello, good afternoon. Thank you for calling D C Green Hills. Candy speaking. How may I assist you?
Ah, pick up po sa uh, kay Ma'am Rose. Cake daw po.
Kay Mama Rose.
Opo.
Okay po. Sige po. Saan na po kayo banda, kuya?
Nandito na po sa mismong pick up.
Okay po.
Apa.
Sige po. Bye-bye.
Sige pa.
Amo.
Orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, flex ko ang Plemex.
Dito sa Bizu Patisserie. <laughs> Hindi ka malaman ng basa dito, Bizu Patisserie. Ayun, oh. Kita mo, kakababa ko lang, pito kagad siya eh, no? Oh, picturean muna natin yung cake. Okay.
Let's go. Pepot, pepot. Malalaman natin kung ilang kilometers lang to, yung layo. Kita mo, nine point four kilometers! Yeah! Medyo napakagandang booking nun na. Laki ah. Laki ng tipa. Kaya madalian lang to. twenty-eight minutes away. Let's go!
Ito, yung mga ganitong klaseng booking, yung dinoble yung fare. Nasa nine kilometers lang, no? Halos ano na siya. Mali yung ano ko kanina. Bali, ang total niya ay naging six hundred seventy-six. Paid by credit to. Pero yung nine kilometers, ako, napakalapit lang nun para bigyan ka ng ganong kalaking tip. Nakalagay din naman sa ano niya na bawal ng sabayan, bawal ng extra ano, uh, side trip. Kaya kaya ang laki nung ano niya. Ayaw niyang pasabayan, ayaw niyang mag-double book. Rush daw to, rush. Ang init. Ayan. Pasing. Pasing. Ito, tapik. Okay po. Sige po, ma'am. Okay, boss. Okay po. Teka muna. Along MacArthur. MacArthur naman. Along Ma- Marcos Highway. Habang nag-aabang. Time check, no? Uh, two twenty-five P M Nakadalawang booking na kagad tayo. Medyo maganda-ganda mga trips ngayon. Dito tayo sa may Petron, Marcos Highway. Sana makakuha ng maganda. Papuntang Taytay o kaya Antipolo. O, kain muna. Wala eh, bababa pa eh.
Ang mga tropa, time check, three twenty-three P M Ay no, three twenty-three P M. Halos ang oras din, no? Pero halos isang oras din tayong naghintay sa ano, pero ang kagandahan naman doon, nakakain na tayo. Medyo naba, mababa lang tong nakuha ko. Uh, ang fare niya four hundred five lang, pero malapitan lang siya. Plus one hundred na yun. Eh, kaya kinuha ko na tong ganitong kababa para makaalis ako doon sa pwesto na yun. Medyo matumal yung bigay ng ano, ng sarge doon sa pwesto na yon. Tsaka ang lalayo ng pick up. Puro seven kilometers. Ito, ito nakuha ko, four kilometers away lang.
Ng Pina.
Napakainit! Okay, tamang tawid sa, sa gitna lang nagbababa, ayos ah. Napakainit mga katropa. Diyos ko. Naka number two na tayo. Ngayon ako nag number two ulit sa aircon. Dahil sobrang init, kita nyo naman sa sa ano, diba, sa windshield. Grabe. Mga ilang kaya ngayon? Mga thirty-eight siguro yan. thirty-seven. Nakakapaso eh. Nakakapaso. O, isang kilometro na lang layo natin. Uh, malapit na tayo sa pick up. Papunta tayo sa Pasay, no? Yung pick up natin dito lang sa Cubao, tapos papasay lang siya. Kaya sobrang lapit lang. Nandito tayo sa bahay ng aking sasakyan. Magpi-pick up. Pick up lang ako, boss. Pick up lang. Ito yung bahay ni Makisig. Si Makisig ay ang aking sasakyan. Pinangalanan siya ng aking nanay. Magaling magpangalan mama ko ng mga sasakyan eh. Sa Toyota Cubao. Dito ko siya kinuha. Waiting tayo kay ma'am. Bagahe lang daw to eh. Wala naman laman. Luggage.
Okay lang po. Check ko po.
Nakalimutan ko i-update. Uh, ano lang yon, thirteen kilometers lang yung layo nung third booking natin. Pick up to drop off na yun, thirteen kilometers away lang. Ang ano lang, sobra init talaga. Ang, ang hirap makaka-, makakita sa daan. Kasi pat, yung sahig ng kalsada, maki-, makintab din. Dahil sa aspalto. Tapos yung iba, nagre-reflect pa sa mata mo yung ano, bumabanda yung sikat ng araw doon sa mga body ng, ng sasakyan. Galit na galit si Haring Araw ngayon, sobra init.
Ay mga tropa, nakakuha tayo pang-apat. Uh, time check five nineteen p m Pang-apat, uh, Tondo lang to hanggat Caloocan lang. Ano siya, three hundred sixty-seven. Kinuha ko na kasi meron kaming practice ng basketball. Kailangan natin magpapawis syempre. Hindi pwedeng puro pedal lang ng kotse ay ang exercise natin. Eh, para iwas stroke tayo, no? Mapagpawisan ng maganda-ganda. Schedule kami seven to nine eh, practice. Kaya sakto na to. Mga prutas yung ipipick up. Ewan ko kung ilang box to. Sabi ilagay daw sa gitna para hindi daw mainitan. Eh, kahit sa harap, hindi naman maiinitan yun eh. Kaya subukan ko pa rin maka-, may makasabay ito. <sighs> Na-pick up na natin mga tropa. Medyo maraming boxes dito. Nasa fifteen din yata. fifteen box. Assorted na mga prutas. Uh, napahinga din yung mata ko, no? Sobrang galit na galit si yung sinag ni Haring Araw. Talagang oo, natatapat lang talaga na laging pasalubong yung daan ko sa araw. Diyos ko. Talagang ang hirap magmaneho kanina. Galit na galit. Uh, nine kilometers away lang to sa sa Binondo. Yung Caloocan South. Balik ako mga tropa. Ayun mga tropa, no? Uh, nawalan tayo ng storage sa isang phone natin. Recap lang tayo. Uh, nagsimula ako eleven thirty, unang pick up ko, nasa bahay pa ako noon. Ganun na diskarte ko eh. Sa first pick up ko, dapat sa bahay ako magsisimula. Para hindi ka nag- nag-aabang sa kalsada ba. Eh marami din naman booking na ano sa amin sa Valenzuela. Kaya ganun ginagawa ko. Relax ka pa. Naka, nakaupo ka sa sopa habang nag-aantay, di ba? Tapos, matatapos to, ang E T A natin ay six eighteen. Sa four pick, pick up na yon, pick up sa loob ng pitong oras halos, kumita na tayo ng mahigit isang libo. Tapos, yung mga tip, hindi pa kasama. Kaya, Ayun yung ano, yung itong ano na to, yung trip natin ngayon, puro ano lang to. Puro tawag doon, puro single booking, wala tayong na double book, wala tayong nakasabay. Talagang na, na-tiyempo tayo sa mga sakto na sakto na fare lang naman, hindi siya kataasan. Pero kumita ka din naman na maganda. Ayun. Ayun mga paps, uh, na-drop na natin. Meron naman nakaabang dun sa drop off, dalawang tauhan. Kaya hindi masyadong pagod yung trabaho natin ngayon, no? Hindi masyado nagbuhat. Nag-deliver ng papasok dun sa may condo, pero may gulong naman, bagahe yun. Ayun lang. Ah, kung gusto nyo maging Lalamove partner, driver, or rider, ah, pindutin nyo lang sa baba sa description, tsaka ilalagay ko na rin sa comment section yung, yung pinaka referral code ko kung gusto nyo maging Lalamove partner driver. Okay? Ah, muli, maraming salamat sa pagsama sa biyahe ni Balbaro. Salamat sa pagsama kay Byaherong Balbaro. Out!